Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon nga ay laro ng Creamline versus N L E D. At ito na nga, natumba si Maring Jema Galanza. Sumakit ang liig at balikat. So medyo pinakaba kung, or kinabahan ang kanyang mga fans. Pero okay okay si Maring Jema. Sumasayaw pa nga eh. O diba, tingnan nyo, pero nilagyan ng ice packs yung kanyang liig kasi sumasakit nga. Pero habang patapos na nga si Jema, kahit sumasakit ang liig, minamasahe niya, eh, tuloy pa din ang kanyang pagsasayaw. Iba talaga ang ating ang energy ng ating Maring Jema Galanza. Ang ibang fans nga kinabahan sa Creamline kasi muntik nang matalo sa first set. O diba, iba talaga magpakaba itong Team Creamline. So yan naman po guys ang ating update. Ayan, eight wins na ang Team Creamline. Semifinals is waving. At baka yung magtatapat daw sa championship is Choco Mucho versus Creamline. Hindi ang saya at punong-puno na naman ang venue. So yun lang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye!